Ang alamat ni Pagong at Matsing, mga kwentong hango mula sa pahina ni Bathala. Isang araw, habang naglalakad si Pagong sa tabi ng ilog, may nakita siyang isang buong puno ng saging na inanod ng baha. "Napakaswerte ko naman," sabi niya sa sarili. "Pero paano ko ito maiaahon?" Sinubukan niyang itulak at hilahin, pero napakabigat nito para sa kanya. Sakto namang dumaan si Matsing. "Matsing! Tulungan mo akong iahon ang punong ito at maghahati tayo," wika ni Pagong. Agad siyang pumayag, iniisip na ang matatamis na saging. Magkasama nilang naiahon ang puno. "Ako ang pipili dahil mas matalino ako," sabi ni Matsing. "Akin ang itaas na bahagi na may dahon, sa iyo na ang ibaba na may ugat." Masayang umuwi si Pagong at itinanim ang kanyang bahagi. Araw-araw niya itong dinidiligan at inaalagaan. "Lumaki ka ng malusog," bulong niya. Samantala, itinanim na ni Matsing ang kanyang bahagi sa isang tabi. Ngunit dahil wala itong ugat, ang mga dahon ay nalanta, ang puno ay natuyo at tuluyang namatay. Di nagtagal, lumaki ang puno ni Pagong at namunga ng matatamis na saging. "Wow!" sigaw niya. Ngunit may problema, hindi siya marunong umakyat. Nakita ni Matsing ang masaganang bunga. "Kaibigan," pakiusap ni Pagong, "pitasin mo ang saging at hati tayo." Agad umakyat si Matsing. Natatakam na. Pag-akyat, agad kinain ni Matsing ang lahat ng saging hanggang mabusog. "Hoy Matsing! Akin na ang bahagi ko!" sigaw niya mula sa ibaba. "Bahala ka dyan!" sigaw ni Matsing. Sabay hagis ng mga balat kay Pagong. "Di ka marunong umakyat, kaya wala kang saging," tawa niya. Nagalit si Pagong at nag-isip ng paraan para makaganti. Lihim na naglagay si Pagong ng tinik sa paligid ng puno. Pagbaba ni Matsing, "Aray! Aray!" sigaw niya habang natitinik. "Paparusahan kita ng husto!" sigaw ni Matsing, nanggigigil sa galit. "Alam ko na, pipira-pirasuhin kita ng pinong-pino!" Itinaas niya si Pagong, handa nang isagawa ang kanyang banta. Ngunit si Pagong ay kalmado lang na sumagot, "Naku, sige, gusto ko yan. Kapag pinira-piraso mo ako, bawat piraso ko ay tutubo at magiging isang bagong Pagong. Mas dadami pa ako." Natigilan si Matsing. Nag-isip siya ng mas matinding parusa. "Kung ganon, susunugin kita hanggang maging abo ka," banta niya ulit. "Mas maganda yan," sagot ni Pagong na may tuwa sa boses. "Kapag sinunog mo ako, ang aking shell ay titibay at magiging kulay ginto. Mas gaganda pa ako." Sa sobrang inis ni Matsing, hindi na niya alam ang gagawin. "Ayoko na! Sawang-sawa na ako sa'yo!" sigaw niya. "Ihahagis na lang kita sa ilog para malunod ka. Iyon ang pinakamasakit na parusa." Biglang nagbago ang mukha ni Pagong. Nagkunwari siyang takot na takot. "Wag! Wag sa ilog! Kahit anong parusa, wag lang sa tubig. Hindi ako marunong lumangoy. Parang awa mo na." Sa pag-aakalang ito ang pinakamatinding parusa, ibinalibag ni Matsing si Pagong sa gitna ng ilog.
Laking gulat niya nang makitang masayang lumalangoy si Pagong palayo. "Salamat, Matsing. Ang tubig ang tunay kong tahanan." Naiwan si Matsing sa pampang, galit, gutom at may mga tinik pa sa paa. Napagtanto niyang dahil sa kanyang kasakiman, nawalan siya ng kaibigan at ng pagkain. Tumingin siya sa kanyang refleksyon sa tubig at nakita ang isang malungkot at talunang unggoy. Samantala, si Pagong ay masayang masaya sa kanyang tahanan. Nakipagkaibigan siya sa mga isda at ibinahagi niya ang kanyang kwento. "Ang talino ay hindi lang sa bilis o lakas," sabi niya sa kanila. "Nasa pagtitiyaga at pagiging mabuti rin." Kinabukasan, pinuntahan ni Matsing ang lugar kung saan niya itinapon ang kanyang puno. Hinanap niya ang mga buto ng saging na kanyang kinain at maingat na itinanim ang mga ito. "Patawarin mo ako, kaibigang Pagong," bulong niya. "Sana mapatawad mo ako." Araw-araw, inalagaan ni Matsing ang kanyang mga tanim. Diniligan niya ang mga ito at binunot ang mga damo sa paligid. Nakita ito ni Pagong mula sa ilog at palihim siyang natuwa sa pagbabago ng kanyang kaibigan. Dumating ang panahon na namunga rin ang mga puno ni Matsing. Agad siyang pumitas ng pinakamalaking buwig at dinala ito kay Pagong. "Para sa iyo, kaibigan," sabi niya. Mula noon, muli silang naging matalik na magkaibigan. At doon sa pampang ng ilog, sa ilalim ng kanilang mga puno ng saging, madalas nang makikita sina Pagong at Matsing na masayang nagsasalo sa matatamis na bunga. Natutunan nilang pareho ang isang mahalagang aral. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasa dami ng saging, kundi nasa isang tapat na kaibigan na marunong magpatawad at magbahagi. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kuwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.